So guys, nandito na naman kami sa bundok, guys, kasi dito kami na naman mag-lunch. Araw ng Martes. Dito kami mag-lunch ulit dahil may Ja, Amelia, schnell!
Da drüben kann man runterfahren, deswegen muss man in der Mitte laufen.
Come!
So, jetzt kannst du wieder fahren. Zurück zum Bad.
So guys, malayo na sila, guys. Huh. Malayo na sila at ako'y nandito pa. O, diba? Dito na kami, guys, last time. At nakita nyo na rin ito. Kaso ngayon ay mas maganda ang sikat ng araw. Bumalik na naman kami dito para dito na naman mag-lunch. Kasi kaarawan nga ni Hubi ngayon. At <laughs> ayaw ko magluto. Para easy ay sa bundok na naman kami uli kakain. Kasi pag magluto pa ako, <laughs> guys, ay medyo nakita niyo na yung maraming kahoy na yan last time, di ba? <clears throat> Ayan. Magluto pa ako, hago-hago na naman ako, guys. Di ba? So, at sa tulad ng sinabi ko last time, dito lang talaga sa restaurant ito, dito sa bundok, ang gusto ni Hubing kumain. Doon sa amin, maraming restaurant sa baba. 35 minutes from here, doon sa amin, nag-drive kami papunta dito at naglakad hanggang taas kasi hindi na pwedeng umakyat yung sasakyan dahil hinihingal ako. Guys, hindi na allowed. Ang allowed lang dito umakyat ay yung mga nagtatrabaho. Pero yung mga guest nakakain sa restaurant ay hanggang doon lang sa baba. Lakarin mo to, guys.
1.5 hour, makakarating ka na doon sa restaurant. So, <clears throat> tulad ng sinabi ko last time, dito sa nakita niyo na, hinihingal ako guys, nakakain lamang pag maglakad. <laughs> Maglakad para makakain. Ganon. Ganon talaga ang style ni Hubi guys. At saka anyway, birthday naman niya ngayon. <sighs> Siya nga pala. Ewan ko lang kung ngayong araw ay makuhaan ko ng video dun sa loob ng restaurant. Medyo masilan kasi sila dito eh. Tulad ng sinabi ko dati, hindi pwede mag-video na maraming tao. <laughs> Hinihingal ako. So guys, may share lang ako. Ito oh. Ayan, nakikita nyo. At yung may mga color, nilagyan nila ng palatandaan. Yan guys, yung mga susunod nilang puputulin. Nilalagyan na nila guys ng tanda. Ayan, oh, marami, marami pa silang puputulin guys. Ayan, kung anong chinek na nila yan, kung anong puputulin nila. Kung ilang kahoy pa doon. Yan guys, naririnig nyo parang may nag-aano pa ng namumutol pa. Doon yung sa baba. At marami pa rin silang puputulin guys. Ayun. Marami pa rin silang puputulin. Ayan, kung maririnig nyo yung sound na yan. May nagpuputol pa sa baba. Gusto ko sanang makalapit-lapit sa kanila kung paano nila putulin. Kaso lang ay delikado din at hindi rin pwede. So, it means itong mga, ayan, yung may mga marka na puputol nila. Pero may narinig ako na palaki-lakihin daw nila itong daanan na to. Ayan. Palaki-lakihin nila para pag ano dito. Kasi maganda talaga dito sa taas eh. Ayan oh. So, yun lang guys, nag-share lang ako. At ako ay nagmumuni-muni kasi malayo na sila masyado. At ako naman ay nagre-relax-relax sa paglalakad kasi sila ang bilis nila. Maganda dito guys sa ano, manirahan dito sa taas. Kaso lang may pagkadelikado din pag dumating yung, syempre may mga typhoon. May typhoon dito pero hindi yung typhoon talaga na tulad sa atin. Hindi to sa amin, kung saan man ako naroroon, <laughs> ay okay, okay lang dito. Pero sa ibang part dito ng ano sa Germany ay meron delikado. Ayun, oh, marami na silang naputol. Teka.
Ayan o yung mga ano. Yun, marami na sila naputol guys. Tingnan mo. Teka ha. Oh, ayun sila sa taas oh. Oh, nag-usap-usap na sila doon sa taas. Ayun. Ayun guys, yung napuputol. Ayan oh. Di ba yung may mga tanda? Ayan, ayan. So, ganun yung guys. Pag yung may mga marka na, ay yun ang mga isusunod nilang puputulin. Oh, ang dami nang pinutol sa baba oh. Oh, ayan. So, diretso na ako, mukhang kausap na nila doon yung namumutol ng, ayun oh. Di ata sila makadaan dahil namumutol. Oh, dali lang. Ayan oh. Oh. Ayan. Yan, namumutol siya guys. Oops. Oops. Oh. Oops. Ayan ang mga pinutol nila oh. Oh, di ba? Yan, marami na silang naputol. So, may nag-aano pa skiing doon guys oh. Ayun. Yung mga nagka-holiday siguro yan. Meron pang konting snow doon sa taas. Oh, ayan sila oh. Ayan. Meron pa dito sa taas. Pwede pa silang mag-skiing. Awa, hindi na masyadong madami ang snow. Yung mga nag-holiday lang yan guys. Ayan. So, So guys, malapit na ako sa restaurant. Pero nandoon na sila. <laughs> Nandoon na sila, guys. Oops, dandahan muna ako dito. Medyo mahirap. Baka madulas ako. Lagi akong nag-aano, guys, sa daanan. Kasi takot akong madulas. Ayan. Oh, malapit na ako, guys. Malapit na kami. Ay kami, nandun na sila. Ako na lang lagi ang nahuhuli. Ah, diba? Kasi nagbibideo pa ako at saka dahan-dahan lang talaga ako maglakad. Ah. Yung iba mayroon nag-ano sila kanina. Yan o, diba? Maganda. So, yan sasakyan yan yung nagtatrabaho dito. O, diba? So, pagbaba nito, ay nandoon na yung restaurant. Ay, nandoon na sila, oh. Ayan. So, nandito na ako sa bundok. Nandito na kami sa bundok, guys. Makakakain na rin. Ah, diba? Yan ay isa lang ang may-ari niyan, guys. Ayan, oh. Yan dyan sa baba na yan. Pwede ka dyan mag-overnight. Ayan, oh. Ayan, pwede ka mag-overnight. Tapos, ang sarap-sarap niyan, guys. Kasi, pag umaga, marami kang maririnig. Sa gabi din, marami ka ring maririnig na ibon, na mga kung ano-ano. Ayan, oh, yung ipakita ko sa inyo yung pwede kang mag-overnight, ha. Maganda talaga dyan. Wait, wait. Dandahan lang ako kasi hirap na madulas. Nag-iingat din ako sa aking <laughs> paglalakad. Ayan, guys, ayan. Ayan. Ayan, mag-overnight ka dyan, guys. Ayan, pwede dyan mag-overnight. Ah, di ba ang ganda? Teka, ipakita ko, ha. Wait lang. Medyo takot din ako man. Takot ako mag... Oops. Dandahan, Linda, dandahan. Dandahan lang, dandahan.
Oh, di ba makikita nyo nandito sa bundok. Bundok ng Tralala. Ayan. Diyan na pwede ka mag-overnight, guys. So, teka. Pakita ko ha. Diyan. You know, may babae na nag-ano ng mga higaan. Ayun, no, di ba? Ayan, diyan ka makapag-overnight sa gabi. Ayan, oh. O, di ba? So, maganda dyan, guys. Makakatulog ka dyan ng maayos. Maririnig mo ang sipol ng hangin pag humangin. Ah, di ba? Di ba ang ganda-ganda niya, guys? Medyo takot akong mag-ano ha, baba ah. <laughs> Nandoon na sila eh. O, di ba? Ang ganda-ganda, guys. O, di ba? Oh, diyan ta. Sus. Masarap talaga diyan, guys, mag-overnight. Talaga naman. Ma-feel mo ang ano, ang mountain. <laughs> Ang mountain sa umaga at sa gabi. Ayan. O, di ba ang ganda, guys? Yeah, ganda ng paligid.
Tante Lynn ist mal Lande. Ja, du gehst ja auf die falsche Seite da. Ah, ich komm schon. Brauchst du Hilfe oder was?
So, the Miming. <laughs> Mimi. So, dito na ako, guys. Buti na lang tinulungan ako ni Mark na makababa. Dahil natakot ako sobra. Natakot ako sobra, guys. Sobra talagang takot ko kasi na madulas. Kasi last time hindi naman masyadong madulas. Amelia ist drin. So, Oma, komm. So machen. So wie der Opi. Onkel Cem? Ja, very good. <laughs> Amelia hat dabei zum Spielen.
Wirklich?
Ja, der war auch total, also der muss richtig aufpassen mit auf Enna, weil
Ja, genau.
Ja.
Das ist halt so. Darfst du nicht so umeinander spielen.
Schatzi, guck mal, der Amelia kann's.
Ja, super.
Das ist dieser Peppa Pig, oder?
Was dann?
Super.
Ein Puzzle kannst du.
Ja. So gut.
Hey, super.
Magst du ein neues?
Hey. Das ist aber gut, Amelia. Ja, nee.
Kennst du doch die Amelia. Amelia kann alles. Amelia kann alles.
Ja, das Blaue ist das Schwierigste.
Schau mal da. Schaffst du das?
Schon, oder? Einfach mit dem Teddy.
Jetzt, wie geht's weiter?
Da bin ich aber jetzt gespannt.
Zeig's Opi, dass du das kannst.
Hey.
Gehört auch nicht, ne?
Ob das stimmt?
<laughs>
Gut.
Ja.
Hey.
Wo ist der Kopf?
Ja, super.
Und die Nase?
Wie lange hat sie jetzt da gebraucht gehabt, bis das rausgehabt hat?
Ja, nicht lang, weil das hat sie zum Geburtstag geschenkt.
Was hat sie?
Zum Geburtstag hat sie es gekriegt.
Ach so, jetzt hat gleich weiß. Aha.
Ja, das ist
Super, Baby.
Also die Kleine, die macht das wirklich Das schafft sie nicht ganz allein.
Super. Aha. Super, Baby. Hm? <laughs> Ayan, yan yung pinakamalaki daw.
Amelia?
Warte mal, ich mach Foto. Herzhaft. Yay! May bagong cellphone. <laughs> Oh. <laughs> Daming regalo ah. <laughs> No.
Das bringt Unglück.
May bagong Handy si Hubi.
Wo die Azteken eine Todespfeife. Musst du im Wald machen.
Und dann?
Wenn der Pfeifton, der rauskommt, ist quasi, hört sich an wie der Todesstreif.
Was ist das? Kaum, es hat fotografiert. Aber warum ist so blurred? Warte mal. Warte mal. Das. Okay. Ja. <laughs> Mit den Haare. Wieder zum Lesen.
Das wohl.
Aber haben wir zur geregelte Arbeitszeit, wir verdienen mehr.
Der Raphael.
Wenn ich plötzlich keine Arbeit mehr habe und kein Geld mehr kriege, dann habe ich aber eine andere Arbeitszeit.
Oh, lecker. Amelia hat auch ein Eis. Okay. Malapit na matapos si Amelia. Ah, super kannst du das.
Ein Loch.
Eine Loch. Up.
Umdrehen, ja. Ein bisschen drehen. Noch einmal.
Super kannst.
Noch einmal, ja, genau. Ja. Hab's zwar nicht verstanden, aber
Ah, geschafft. Clap your hands. Ja, wir fahren jetzt.
Oh, da haben wir den Peppa Wutz Fan, hä? Das ist meine Enkelin auch, da auch alles Peppa Wutz, ja, überall ganz Tag Peppa Wutz, Papa Wutz und Oma Wutz, ja, ja. Die kennen die Peppa Wutz.
Der ist besser. So, pauwi na kami guys at lilisanin na namin yan. Ha? Na, mahal, ist besser hier. Ah, das lasse doch, ist besser. Ich rup da, oh, siehst du? Der ist gefährlich. Pauwi na kami.